Okay mga bossing, so ayan, meron tayong problema dito. Niregla yung <laughs> motor. So ayan mga kaibigan. Ito po ay NMAX 155 and hindi pa masyadong luma. Medyo bago-bago pa. Pero meron tayong nakita dito dahil after namin matest yung motor, ang problema kasi nito is error 12. So hindi siya tumatakbo. So hindi namin alam kung ano yung problema. Ngayon nakita namin, nung umandar na yung unit, may naririnig kami na parang screeching sound. Yung parang dumudulas na goma sa semento or sa makinis na surface. So yun yung unang-unang narinig namin nung umandar na yung unit. After nun, ayan, sige, tinest ride muna namin and na-find out namin na meron talagang slippage na nagaganap sa motorsiklo. Okay? So ayan, alam namin na nasa panggilid dahil yung tunog dito nanggagaling sa gilid. So nung binuksan natin yung unit, okay? Nung binuksan natin yung unit, nakita natin na stack up na yung backplate niya, stack up yung kanyang bushing and yung oil nanggagaling sa loob o sa gilid ng makina. Okay? So mga kaibigan, ano ba yung mga pwede mangyari dito? Napakarami pong pwede mangyari. Kapag hindi po ito nababantayan, itong panggilid na to, pwede pong maubusan ng langis yung mismong nagsisirculate sa loob ng makina. So yung mga parts natin sa loob ng makina apektado kapag below minimum na po yung laman ng makina na oil. Okay, so ano mangyayari? Katok, masisira yung mga bearings, masisira yung piston, masisira yung block, and yung mga reciprocating parts na nasa loob ng makina. Tapos, hindi lang yun ang masaklap doon. Dahil dito sa leak na to na pumupunta dito sa panggilid o sa CVT, pwedeng masira yung kanyang belt, yung pulley, at yung iba pang pyesa na pwedeng mag-absorb ng langis. Lalo na kapag mainit. Okay? So mga kaibigan, dito, as you can see, binuksan na natin at nakita natin na medyo marami ng naitapon na langis. Ayan. So lahat po yan is galing po doon sa oil seal, doon sa may mismong backplate ng CVT. Ngayon mga kaibigan, okay. Bigyan ko kayo ng isang tip. Ito po, panatiliin natin itong malinis. Okay? Itong hose na to. Kasi ang trabaho po nito is ma-check. Okay? Ma-check kung meron pong leak ng oil yung inyong oil seal. Kasi po, yung oil ay pupunta dito sa hose na to. Parati po ito panatiliin na malinis. Kasi ang totoo pong kulay nito ay puti. Ngayon, kapag ka po may nakita po kayo dito sa loob na nangingitim na to, tanggalin nyo po yung hose at makikita nyo po kung meron pong langis or any liquid na lumalabas dito. Kapag po meron ganon, ibig sabihin po mga kaibigan is kailangan nyo na pong i-check yung oil seal. Okay? Or kapag ka po nabaha naman kayo, ito po yung pwede nyo gamitin na drain. Huwag nyo pong kakalimutan yan mga kaibigan ha, kasi napakalaki po ng function nitong pyesa na to. O ayan, tingnan natin, o ayan.
Diyan po pumapasok yung oil. Pumapasok po yun dito sa butas na to para makita nyo kung meron po sa kanyang liquid. Okay, sa loob ng CVT. So, mainam po na gawin natin is, ayan. Kapag ka po meron na pong ganyan, okay, ibig sabihin po is meron po kayong leak. Okay, lalo na po kapag kalangis po yung nakuha nyo dyan, meron pong leak yung inyong oil seal. Okay, so ayan. Ang totoong kulay nito ay puti. Ayan, transparent. Diba? O ayan mga kaibigan, as you can see, kanina itim na to. Kaya doon ma-figure out nyo na na meron talagang problema sa leak ng oil yung oil seal. Okay? So ngayon mga kaibigan, paano ba to masosolve? Okay? Tandaan nyo ha, kahit hindi kayo magbukas ng CVT nyo, malalaman nyo kapag may leak dahil dito sa hose na to. Kaya panatiliin nyong malinis. Okay? Ngayon, paano to masosolve? Wala po ibang way kundi palitan nyo po yung oil seal. Tapos siguraduhin na wala pong damage yung mismong shafting dahil minsan kahit magpalit kayo ng oil seal, pwede pa rin po siya magkaroon ng leak kapag ka po yung shafting is medyo pudpud na. Okay? So ayan mga kaibigan, wag na wag nyo kakalimutan yan. Always check your CVT or else magkakaroon po kayo ng malaking problema sa takbo, power loss, dagdag konsumo sa gasolina, at the same time pwedeng kumatok yung makina nyo. Okay? So ayan, paano ba yan? This is Grease Monk. Ayan, masyado maulan. It's a rainy day here in Bicol mga kaibigan. And medyo puno tayo. May KTM. Yan, may mga NMAX, may Dream. <laughs> May Cub. Marami tayong ginagawa ngayon. May Rebel dito. Tapos yan, may mga Aerox, Sniper. Okay? So mga kaibigan, magandang araw sa inyo lahat. God bless po. And this is Grease Monk. Once again, salamat sa panonood at suporta. God bless and peace.